Dahil kay Governor Ramon V. Guico the third, may kalsada ng magdudugtong sa eastern at western section ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Link Expressway o P L E X.
There will be growth in business, in investments. There will be more jobs created. There will be more ease in travel.
Limang buwan matapos lagdaan ng Pangasinan Provincial Government at San Miguel Holdings Corporation ang Joint Venture and Tollway Concession Agreements, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa konstruksyon ng forty-two point seven six kilometer expressway project. Kapag natapos ang proyekto, ang mahigit dalawang oras na biyahe mula Binalonan patungong Lingayen magiging tatlumpung minuto na lang. Malaki ang maitutulong nito sa turismo.
With the new facilities like Pangasinan Link Expressway, we're able to generate more tourists who can do more activities availing of our facilities and services, which means uh, generation of uh, more jobs.
Biyahe ko lagi is two hours before bago makadating sa school. Makakatulong siya sa akin bilang estudyante na nakatira pa sa Manaoag.
Ang napansin ko po dun sa proyekto ni Governor Guico, mas mapapadali yung transportasyon ng aming mga paninda.
Usually, pagka ikaw ay isang businessman, hinahabol mo talaga yung time. Laking pasalamat namin kay Gob at uh, nagkaroon ng ganitong project.
Ang P L E X ay isa lamang sa ilang legacy projects ni Governor Guico sa pakikipagtulungan sa San Miguel Corporation. Walang gagastusin ng probinsya sa proyektong ito. Bukod sa pagkakaroon ng share ng kita sa P L E X, pagkatapos ng tatlumpu't limang taon ay magiging pag-aari na ito ng Pangasinan. Pangasinan, ang galing! Dana Laureano, nagbabalita.